Wang Changhong, Wang Changhong, pakawalan mo siya. Wang Changhong, hayop ka. Pakawalan mo siya. Bakit, naaawa ka na ba sa maliit na teknisyan? Hindi ba ilang beses sinira mo ang mga plano ko? Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang iyong babae, na tinatamasa ang sarap sa ilalim ko. Wang Changhong. Wang Changhong. Sino yan? Masama ito, Ginoong Wang. Maraming tao sa labas. Napapalibutan na tayo dito. Anong ikinababahala mo? Nalalaman mo na ba kung sino sila? Wala silang sinasabi. Diretso silang umatak. Marami sa ating mga kasama ang nasaktan. Hirap na kaming makayanan ito. Marami sa ating mga kasama nasugatan. Hindi ko na kaya. Hindi ko alam kung ano ang kailangan ninyo. Ang Black Wolf Gang ang may pakana nito. Kayo, saang grupo kayo nabibilang, mga kapatid? Kakaiba, hindi ko maalala na nakita ko na ang babaeng ito. Bakit parang pamilyar ang pakiramdam? Lahat ng mga taong ito ay ikaw ang nagdala. Miss, ang aming Black Wolf Gang ay isang kaanib na grupo ng Tiger Gang. Ikaw ba, sigurado kang gusto mong galitin ang Tiger Gang? Ano ang grupo ng Menghu? Ginoo, ang grupong Menghu ay ang pinakamalaking grupo sa Jianghu. Maging maituturing na emperador sa ilalim ng lupa, mabuti kung alam mo. Kung malaman ni Haring Tigre, nangahas kayong galawin ako, kapag nag-utos si Boss Yu, mawawala na ang inyong grupo. Mga palo sa lawa. Nangahas pang magmagaling. Sa maliit na Jiangsu, may nangahas pang magpakilala bilang boss. Nakakatawa talaga. Tao. Dalhin ang taong ito, at itapon palabas. Hintayin ang desisyon. Patawarin niyo ako, Ginang, patawarin niyo ako. Tumakbo ka. Patawarin niyo ako. Sumama po kayo sa amin. Sasama ako sa inyo. Yikong. Huwag mag-alala, wala itong problema. Ming, nagpupugay sa pinuno. Ming Divine Guard, nagpupugay sa pinuno. Nagpupugay sa pinuno. Nagpupugay sa pinuno. Baka mali ang pagkakakilala niyo ng tao. Bumangon ka na. Hindi ka magkakamali. Ginoo, ito ang ginamit ninyo noon, ang makapangyarihang espada ng mga Diyos. Matapos itong mahubog, ito ay may kamalayan. Kaya nitong maramdaman ang inyong lakas.
Tunay ngang akin ito. Pero ang alaala ko nito ay malabo. Tatlong taon na ang nakalipas. Bakit hindi ko maalala kahit kaunti? Noong tatlong taon ang nakalipas, nagpunta kayo sa Fusang upang wasakin ang Amaterasu Shrine. Ngunit sinugod kayo ni Zeus at tatlo pang mga Diyos. Sumiklab ang digmaan ng mga Diyos. Sa wakas, napatay ang dalawang Diyos. Malubhang nasugatan si Zeus sa laban na iyon. Ikaw rin ay malubhang nasugatan, kaya't nawala ang iyong alaala. Compare. Sumama ka sa akin, naghirap ka. Panginoon ng palasyo, ikaw ay nagdusa para sa lahat ng nilalang. Ako bilang isang tao ng dakilang siya. Dakilang siya ang nagbigay buhay at nag-aruga sa akin. Dapat lamang na mamatay ako para sa dakilang siya. Tumayo ka na. Si Zeus, ang matandang iyon, tatlong taon nang nagpapagaling. Ang sugat ay dapat halos ganap na gumaling. May balita mula sa Kuanglong na nagsasabing ang kulto ng araw ay aktibo kamakailan. Tantiyahin na si Zeus ay gumaling na. Hindi ganoon kabilis. Noong tinamaan siya ng espada ng mga Diyos, mas malubha ang kanyang sugat kaysa sa akin. Ang madalas na aktibidad ng mga tagasunod ay nasa pagsubok sa akin. Kung ako ay patay na ba, huwag mo silang pansinin kapag gumaling na ako. Aking ipadadala siya upang makasama ang dalawa pa. Gusto mo bang ipaalam sa Kuanglong? Kisha, Zenyu, tatlong tao na dumating para protektahan. Hindi na kailangan, nandito ka na. Hayaan silang sumunod sa plano, bantayan ang hangganan, walang utos, hindi maaaring pumasok sa Jiangsu nang walang pahintulot. Ginoo, paano natin haharapin si Wang Changhong? Palayain mo na siya. May sarili akong paraan para hawakan ito. Nasa Jiangsu siya. Meron pa siyang kaunting impluwensya. May ilang posisyon pa siya. Huwag pumatay ng walang pahintulot. Bukod pa rito, ako ay nasa Jiangsu. May mga mahalagang bagay na kailangang tapusin. Maghanap ka ng lugar para magkampo, at maghintay ng aking utos. Masusunod. Yikong, ano ang sadya mo rito? Hindi mo na kailangan malaman. Dalawang araw na hindi kita nakita. Mukhang lumaki ang ugali at yabang mo. Mabuting aso ay hindi humaharang ng daan. Tumabi ka. Pumunta ka ng kumpanya ngayon. Tiyak na nandito ka para humingi kay Eli na tanggapin ka ulit, hindi ba? Dati mong sinira ang malaki niyang negosyo. Paano ka pa niya matatanggap? Ang payo ko sa'yo, huwag ka nang umasa pa. Agad na, lumayas ka. Anong pakialam mo sa ginagawa ko? Ang kailangan mong gawin ngayon ay tumabi ng maayos. Ano ka ba? Ako ngayon, ang hepe ng security ng kumpanya ng Fuyao. Sino man ang hayaan kong pumasok ay makakapasok. Sinabi kong hintayin mo ako dito. Kailangan mong sumunod, hintayin mo ako dito. Natatakot ako sa mga resulta na hindi mo kayang harapin. Sabi nitong bata, ang pagkagalit sa kanya ay may hindi magandang kahihinatnan.
Tumawag ka ng mga tao. Sinasabi ko sa iyo, isa kang walang trabaho, kahit sino pa ang tawagin mo ngayon, hindi ka makakapasok sa pintuan na ito. Ginoong Lin, nasa harap ako ng opisina ngayon. Hinaharang ako ni Zheng Xiong para di makapasok. Ibigay mo ang telepono kay Zheng Xiong. Tawag mula kay Yiling. Numero ni Yiling, wala nga ako. Ikaw na walang alam, paano ka magkakaroon ng kanyang numero? Kung hindi mo sasagutin ang telepono, natatakot ako na baka hindi mo mapanatili ang posisyon mo bilang hepe ng seguridad. Zheng Xiong, sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang huwag payagan ang iba na pumasok sa kumpanya? Kapag may isa pang pagkakataon, umalis ka na agad. Paumanhin, pasensya na. Boss Ling, aayusin ko na, aayusin ko na. Tawag ni Kuya Ye. Ling Fuyao, ikaw na maliit na babae. Hindi ka magtatagumpay sa loob ng ilang oras. Handa ka na ba? Wang, huwag kang mag-alala. Naayos ko na ang lahat, lahat ng mga shareholder. Sa loob ng isa zero minuto, ang general meeting ay magsisimula na para tanggalin si Ling Fuyao. Ang posisyon ng chairman ay naghihintay para sa iyong personal na pagdating upang tanggapin ang trono na ito. Ling Fuyao. Sa tingin ko sa pagkakataong ito, paano ka makakatakas? Sa palad ng aking kamay. Ikaw, kahapon nung dinala ka nila, wala namang nangyari, di ba? Walang nangyari. Walang problema. Tinanong lang nila ako ng ilang tanong. Ikaw, ikaw muna. Sige. Sakto, may ilang tanong din ako para sa iyo. Bakit meron ka noong kalahating piraso ng jade? Paano mo nalaman? Sagot ka muna sa akin. Noong bata pa. Masamang balita, Ginoong Ling. Nakipagsanib si Ginoong Zheng sa maraming maliliit na stockholder. Ngayon nasa conference room sila at sinasabing magpapatawag ng general meeting ng lahat ng stockholder. Kailangan. Gusto nilang tanggalin ang iyong posisyon bilang presidente. Ano? Paano siya naglakas loob? Sekretarya Chen, anong nangyayari ngayon? Si Zheng Jun na yan mukhang naging traidor. Nakipagsanib puwersa siya sa maraming maliliit na shareholders. At lihim na binili ang grupo ng limampu porsyento ng shares para sanib puwersa na tanggalin si Boss Ling. May malaking problema ngayon si Boss Ling. Anong silbi ng pagsasabi ko nito sa'yo? Isa kang walang trabaho at hindi ka makakatulong kay Boss Ling.
Oy! Ginoong Lin, ay naku, dumating ka sa tamang oras. Sabay na natin gawin ito. Ituloy na natin ang pagpupulong ng mga kasosyo. Kamakailan sa kumpanya, magulo at puno ng alingasngas. Kailangan na rin nating ayusin ito ng maayos. Dapat bang ayusin ang kumpanya? Hindi ikaw bilang isang vice-presidente ang magdedesisyon. Zheng John, ano ang karapatan mo na magdaos ng isang shareholders meeting ng walang pahintulot? Totoo nga na, wala akong karapatan. Pero ang pagtawag ng pulong ng mga shareholder ay ang boses ng karamihan ng mga shareholder. Hindi ko rin ito mapipigilan. Tama ang sinabi ni Eng Zheng. Hindi maganda ang takbo ng kumpanya kamakailan. Masyadong malaki ang pagkalugi. Hindi mahusay ang pamumuno ni Ginoong Ling. Dapat siya ang may pangunahing pananagutan. Tama, hindi na maaaring manatili si Ginoong Ling sa posisyon ng chairman para ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Ako ang kumpanya ang pinakamalaking shareholder. Ay ang chairman. Ang inyong mungkahi, hindi ako sang-ayon. Isang boto ang magpapasya. Ginoong Lin. Ngayon, hindi na, pinakamalaking shareholder na. Anong ibig mong sabihin? Literal na kahulugan. Wang Changhong, Ginoong Wang, nabili na niya ng palihim ng higit sa limampu porsyento ng kumpanya. Siya na ngayon ang, ang pinakamalaking shareholder. Kaya pala matagal mo ng palihim na kumampi kay Wang Changhong. Zheng John, ikaw na trader. Ang sinasabi mo ay medyo bata, hindi ba? Ang mahusay na ibon ay pumipili ng magandang puno na sisilungan. At saka, ang presyong ibinigay ni Amy Wang, hindi mo naman kayang tapatan. Iyan ang realidad. Ang ibig sabihin ni Emma Wang ay naiintindihan mo rin naman, basta't kaya mong sumunod ng maayos. Ang posisyon ng chairman na ito ay magiging sa iyo rin balang araw. Nananaginip ka, kahit si Wang Changhong, ang pinakamalaking shareholder ng kumpanya, ang ibang shareholders hindi siya susuportahan. Panoorin mo na lang. Hintayin natin si Manager Wang na dumating para malaman ang totoo. Pinuno ng palasyo, hindi ko alintana kung anong paraan ang gagamitin mo anong paraan. Sa pinakamabilis na paraan, gibain ang kumpanya ni Wang Changhong. Gusto kong maging walang halaga siya. Bukod pa rito, i-transfer ang mga shares ni Wang Changhong sa Fuyu Group. Lahat ay ilipat sa ilalim ni Ling Fuyu. Huwag mag-alala, Panginoon. Kumpletuhin ng Ming ang misyon sa loob ng kalahating oras. Kautusan ng Panginoon, gamitin ang lahat ng paraan para pabagsakin si Wang Changhong. At siya'y magbankrupt sa loob ng kalahating oras. Susunod, hayaan natin na sa pinakamalakas na palakpakan. Maligayang pagdating sa ating General Manager Wang, Tagapangulo Wang Changhong. Salamat sa inyong pagmamahal. Ngayon, maglalaan ako ng pondo sa kumpanya. dalawampu bilyon upang masolusyonan ang problema sa utang ng kumpanya at pamunuan ang Fuyao Group patungo sa bagong kasikatan. Sige, sige, sige. Wang Changhong, ikaw ay isang tusong tao. Ginoong Ling, napaka-inosente ng sinabi mo. Sa negosyong kompetisyon, ganyan talaga iyan.
Ngunit kung ikaw ay handa, makinig sa akin, maaari kong isaalang-alang na ibalik sa iyo ang posisyon ng presidente, magandang babae. Ginoo, napakahusay na pangarap. Ang ibig sabihin ni Ginoong Wang, huwag mong sayangin. Sa lungsod na ito, ang nais maging chairman ng Fuyao Group ay marami ang nag-aasam. Sumunod kay Ama Wang, Fuyao, sa iyong karera, maaabot mo ang mas mataas na antas. Sino ka ba? Lumayas ka, ikaw na isang alipin ng tatlong apelyido. Anong karapatan mo? Pinalayas mo ako. Aba, sino pala ito? Ah, yun pala, ang maliit na teknisyan. Hindi ka ba natanggal na? Anong ginagawa mo dito ngayon? Ang binti kong ito'y nakalakip sa katawan ko. Kung gusto kong pumunta, pupunta ako. Kung gusto kong umalis, aalis ako. Nasaan ang gwardiya? Nasaan na sila? Itaboy ang tambay na ito, palayasin niyo siya. Yikong, dati sa may pintuan. Hindi ba't masyado kang mayabang? Ngayon? Ay, subukan mo magyabang ulit. Dati, ang inaasahan mo ay si Ling Fuyao na sumusuporta. Sa harap ko, nagpapasikat ka. Ngayon na bumagsak na si Lin Fuyao. Sino pa ang aasa mo? Zheng Xiong. Huwag kang magpakasaya agad. Hey! Hindi ko ba narinig ng mali? Ikaw, baka naman nahihilo ka. Si Ling Fuyao ngayon ay bumaba na sa pwesto. Umasa ka pa bang manalo? Nakakatawa, Yekong. May sasabihin akong payo sa iyo. Ikaw, mas mabuti pang sumunod ka na lang kay Amy Wang dahil sa ating nakaraan, pagkakaibigan. Baka maawa pa si Amy Wang. Papalagpasin kita. Paano ako dati nakapag-asawa ng katulad mo? At nagsama pa ng tatlong taon. Talagang nakakadiri. Gusto mong mamatay, Wang Changhong. Ang tao ay hindi dapat masyadong mapangahas. Yung tungkol sa kagabi, nakalimutan mo na ba? Ikaw at ang mga iyon. Ano ba talaga ang relasyon nyo? Sila. Sila ay mga tauhan ko, Ginoong Wang. Huwag pakinggan ang maliit na teknisyan na ito. Puro kalokohan ang sinasabi. Kasama pa niya. Basta't magbigay ka ng utos. Tiyak na tutulungan kita na ilabas siya sa labing walong iba't ibang paraan. Ang batang ito, itapon mo siya palabas, basta't hindi siya mamatay. Ako na ang bahala. Panoorin mo ito. Wang Changhong, kung mangahas kang hawakan ako, gagawin kitang walang-wala. Ito talaga ang pinakamagandang biro na narinig ko. Mayroon akong higit sa sampung kumpanyang nakalista at higit sa bilyon ang ari-arian. Kahit ang pinakamayamang tao sa China ay hindi mangangahas sabihin na ako walang-wala. Ikaw, ano ka ba talaga? Ikaw, bata, dahil ba nawalan ka ng trabaho, nababaliw ka na ba? Isang tambay. Nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin na si Iwang ay mawawala ng lahat. Ay, sabi ng lahat, hindi ba ito katawa-tawa?
Yikong, Yikong. Makikipagdiborsyo ako sa iyo. Pero ito ang pinakatamang desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Napakatama nito. Malalaman mo mamaya, sa oras na iyon, huwag kang umiyak. Ano? Ako, iiyak, kahit si Wang Tingting. Iiyak para sa isang aso. Hindi ako iiyak para sa iyo na isang walang silbi. Yikong, alis na tayo. Ginoong Ling, huwag kang mag-alala, hindi magtatagal. Ang Fuyao Group ay babalik sa iyong mga kamay. Yikong, alam ko na mabuti ang iyong intensyon. Ngunit ang mga bagay ay ganito na. Ayoko nang manatili dito. At makita ang mga pagmumukha ng mga ito. Maniwala ka sa akin, maghintay ka pa ng ilang minuto. Ling Fuyao, Ling Fuyao. Imbes na maniwala ka sa bagay na parang aso. Bakit hindi mo na lang ako ang paniwalaan, basta paglingkuran mo lang ako. Hindi ko lang isasauli sa iyo ang Fuyao Group, sa iyo lahat. Kundi, mula ngayon, hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa problema sa kapital. Sa puso ko, ikaw ay palaging isang palaka. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa hayaan kang mahawa mo ako ulit. Babantot na babae, humihingi ka ng sakuna. Hoy, Ginoong Wang, huwag kayong mainis. Si Ling Fuyao ay matigas pa ang ulo ngayon, hindi pa niya nararanasan ang lasa ng kahirapan. Sa oras na iyon, pagkatapos ng karanasan, tiyak na pupunta siya upang kusang hanapin ka. Noong panahon na iyon, ano ang gusto mo? Hindi ba lahat ay susunod sa iyo? Oo, Ahma Wang. Siya si Ling Fuyao, ay isang taong lumaki sa loob ng isang pugad ng gatas. Hindi niya kayang maghirap, hindi magtatagal. Magiging masunurin siya, iiyak siya at magmamakaawa sa iyo. Narinig mo ba, Ling Fuyao? Kung mananatili ka ngayong gabi, mabuti pa rin ang pakikitungo ko sa'yo. Paglipas ng kaunting panahon, iba na ang magiging resulta. Dapat mong alagaan ang sarili mo ngayon. Dapat mong isipin kung paano mabubuhay nang walang pera sa hinaharap. Sa ganitong sitwasyon, nagbibitaw ka pa rin ng malaking salita. Nakakatawa talaga. Maniwala ka o hindi, nasa iyo yan. Ginoo, lahat ng mga kumpanya sa pangalan ni Wang Changhong ay pansamantalang tumigil sa stocks trading. Ang kanyang mga shares ay sapilitang na-freeze. Ang personal na ari-arian ay nasamsam din. At maraming bangko ang mabilis na hahabulin siya para sa utang. Bankrupt na si Wang Changhong. Magaling. Agad kong iulat ito sa pinuno. Naniniwala ka ba? Nasa iyo na. Maghintay ng ilang minuto. Malalaman mo rin. May halaga akong bilyon-bilyon. Bawat minuto daan-daan hanggang libo-libong kita. Maghintay ng ilang minuto. Kaya mo bang bayaran ang pagkawala? Wang Changhong. Huwag kang masyadong magmayabang. Ang yaman mong bilyon-bilyon ay nakaraan na. Ang ibig mong sabihin ay bankrupt na ako ngayon.
Itong mekaniko ay siguradong nasiraan na ng bait sa kahirapan. Talagang inisip niya na siya na ang pinakamayaman sa mundo. Tama na. Itapon mo siya palabas. Wala akong oras para sa kanya. Huwag kang mag-alala, Ginoong Wang. Talagang aayusin ko siya nang maayos. Yikong, umalis na tayo. Hindi na kailangang manatili rito para ipahiya ang sarili. Malapit na. Ano nang malapit na? Halos oras na. Dapat si Wang Changhong ay agad na. Malapit nang dumating ang mensahe. May magandang balita ba? Sabihin mo, hindi maganda, Ginoong Wang. May malaking problema. Anong hindi maganda? Ayos na ayos ako, i-explain mo ng maayos, Ginoong Wang. Katatapos lang tumawag ang bangko. Sinabi nila na nasamsam na lahat ng iyong mga ari-arian. Ano? Anong nangyari? Hindi lang iyon. Ang mga nasa kamay mo. Mahigit sampung kumpanya na nasa listahan ng merkado ay sinuspinde rin ng komisyon ng pangangasiwa ang kanilang kalakalan. Bukod dito, bukod dito, ang iyong mga shares ay ganap ding na freeze. Impossible. Hindi ito possible. Niloloko mo ako, Ginoong Wang. Paano ko po kayo lolokohin yung mga taga-investigasyon? Hiniling pa nga nila sa akin na ibigay ang inyong lokasyon. Sabi nila gusto kayong kausapin para sa investigasyon. Ito'y peke, ito'y siguradong peke. Ikaw. Ikaw. Ikaw at ang babaeng iyon. Nagkaisa kayong linlangin ako. Hindi ba? Linlangin ka? Karapat-dapat ka ba? Ano pang hinihintay mo? Bilisan mo, palabasin mo siya. Ikaw. Ito ay isang panloloko. Kayo ay nagkakaisa para linlangin ako. Tama ba? Sino sa inyo si Wang Changhong? Kami ay mula sa komisyon ng pagsusuri. May ilang sitwasyon na kailangan ng kanyang pakikipagtulungan sa investigasyon. Ako si Wang Changhong. Kayo, mga opisyal, anong kailangan niyo sa akin? Pinaghihinalaan ka namin ang pagkontrol sa merkado ay pinaghihinalaang naglalaban ng pera. Sumama ka sa amin. Hindi, hindi. Sigurado akong nagkamali kayo. Kilala ko, ang gobernador. Tatawagan ko siya. Ah, si Ginoong Wang ito. Tumawag ka sa akin. Ano ang kailangan mo, Ginoong Gobernador? Pakiusap, tulungan mo ako. Anong nangyari? Sabihin mo, may isang tuso na nanlilinlang. Ipinagbawal niya ang lahat ng ari-arian ko, lahat ng ari-arian ko, pati ang mga kumpanya ko, lahat ay pinasuspinde. Kailangan mo akong tulungan, kailangan mo akong tulungan. Huwag kang mag-alala. Tatanungin kita. Hintayin mo ang sagot ko. Tao.
Ginoo, ano po ang iyong utos? Pakitingnan mo nga. Ano talaga ang sitwasyon ni Wang Changhong? Ginoo, may alam ako tungkol dito. Mga kalahating oras na ang nakalipas, may isang malakas na puwersa na naglunsad ng mabilis na pag-atake kay Wang Changhong sa larangan ng negosyo, na halos sa isang iglap. Siya ay naging walang halaga. Ang lakas ng puwersang ito ay talaga namang kahanga-hanga. Tignan mo nga. Ano ang pinagmula ng lakas na ito? Walang ganitong kalakas na puwersa ang mga opisyal sa Jianghao. Ibig sabihin, ang lakas na ito ay maaaring mula sa mga dayuhan. At kamakailan, ang tanging dayuhan na may ganitong kalakas na puwersa ay iisa lamang. Sinasabi mo bang si General Phantom? Bukod sa kanya, wala akong maisip kung sino pa ang may ganitong kalakas na enerhiya. Dahil si Ginoong Maying ang kumilos, hindi na maililigtas si Wang Changhong. Hayaan mo na siyang magpatuloy sa kanyang kapalaran. Ikaw na ang mag-ayos nito. Putulin ang negosyo kay Wang Changhong. Huwag tayong madamay. Sige, oras na, dalhin siya. Hindi, sandali. Tiyak na ililigtas ako ng gobernador. Tatawagan ko ulit, tatawagan ko ulit. Hello, ang tinatawagan mong user ay pansamantalang hindi makontak. Hindi tama. Hello, ang tinawagan ninyong user ay pansamantalang hindi makontak. Mangyaring maghintay ng kaunti at muling tumawag. Bakit hindi sinasagot ang telepono? Bakit hindi mo sinasagot ang telepono? Ikaw na walang hiya. Ang dami mong nakuha sa akin tapos ibinlock mo ako at umalis. Ikaw na walang hiya. Ginoong Lin, kakaunti lang ng mga stock ang nailagay sa iyong pangalan. Ngayon ay muli kang naging pinakamalaking shareholder ng Fuyao Group at ang iyong bahagi ay lumampas na sa limampu porsyento. Maaari bang lahat ng ito ay ginawa niya? Ginoong Lin, pasensya na. Pero dahil sa sitwasyon, wala kaming magawa. Zheng John, may sasabihin ka pa ba ngayon? Ginoong Lin, alam kong mali ako. Pakiusap, patawarin mo na ako. Boss Lin, wala akong kinalaman dito. Si Zheng Jun ang nag-udyok sa akin. Nag-udyok sa akin. Ako, ako'y nakikiusap, patawarin mo na ako. Magsisilbi akong alipin para sa'yo sa hinaharap. Kayong dalawa, umalis na kayo ngayon. Huwag na kayong magpakita sa harap ko. Kapatid na Yikong, ah hindi. Kuya Yikong, pasensya na, hindi kita nakilala. Pakiusap, tulungan mo ako. Sabihin mo kay Boss Lin ang magagandang salita, bigyan mo ako ng pagkakataon, tiyak na susunod ako sa iyo. Ipaalis mo sa akin ang dalawang ito. Hoy, Boss Lin. Tulungan mo ako, Boss Lin. Yikong, sino ka ba talaga? Ilan bang mga bagay ang itinago mo sa akin? Hindi na mahalaga ang lahat ng ito. Wala na tayong kaugnayan ngayon. Hindi ba?
Alam ko galit ka sa akin, alam ko galit ka sa akin. Pero tatlong taon tayong magkasama. Yikong. Tatlong taon tayong magkasama. Itigil mo na ang mga katawa-tawa mong salita. Habang may natitira pang alaala ng nakaraan, umalis ka na. Xiangs, ikaw at si Wang Changhong ay pupunta sa kulungan. Umalis ka. Ang tungkol kay Wang Changhong, ikaw ba ang may gawa nito? Naniniwala ka na ako ito kung ganoon, ako nga ito. Ano ba talaga ang pagkatao mo? Pwede mo bang sabihin sa akin? Siyempre pwede. Pagkatapos umalis si Yao Yao, ibinigay kay Yekong ang kalahati ng jade pendant na ito. Sa mahigit dalawampu taon na ito, dala ni Yekong ang kalahati ng jade pendant na ito sa pakikidigma sa larangan, sa panganib sa lahat ng dako. Tanging ang dalaga sa kanyang puso. Hindi niya kailanman nakalimutan. Ikaw si Kuya Ye. Mahigit dalawampu taon na mula nang nagkahiwalay si Yao Yao. Hindi ko inakalang magkikita tayo sa ganitong paraan. Kuya Ye, alam mo ba kung gaano kita katagal hinanap? Talagang miss na miss kita. Pero kahit saan ko man hanapin, hindi kita mahanap, kaya araw-araw kong tinitingnan ang pendant na ito para maalala ka. Miss din kita. Pero tatlong taon na ang nakalipas kitang kita ko na nakilala mo na ako. Bakit hindi mo ako kinilala? Kasalanan ko ito. Kuya Ye, patawad, mali ako sa iyo. Tatlong taon na ang nakalipas hindi kita nakilala. Xiangs, hinding-hindi ko hahayaang maranasan mo pa ang ganitong hirap. Hindi naman talaga ako nahirapan ng sobra. Sa halip, nahasa ko ang aking mga kasanayan. Kapag nagretiro na ako balang araw, magagamit ko ang kasanayang ito upang kumita. Matagal ko nang narinig na napaka-eksperto ni Ginoong Ye. Na kinagigiliwan ng mga kababaihan, hindi ko alam kung mapalad ba ako. Nasubukan ito. Kailan may oras si Kim Yaling? Kahit kailan pwede.